Gaano ka kapalaban dito sa, alam kong palaban ka na, Manang, eh, doon sa mga nakaraan mong pelikula. Pero dito, gaano ka kapalaban?
Sobrang palaban po, hindi lang sa kama, kundi sa talagang acting po. Yun po yung masasabi ko.
Okay, pag-usapan natin yung acting muna.
<laughs>
Ano yung mga very challenging mong mga eksena dito na masasabi nating lumabas talaga yung acting mo?
Siguro po yung kasin ko po si Tita Ruby, yung nasa table po kami. Sobrang challenging yun sa akin kasi ka-eksena ko yung veteran actor na si Tita Ruby. And then, inisip ko, hindi pwedeng siya lang yung mag-shine dito sa scene na to. Kasi ako yung bida. So, dapat kahit papaano, mapansin din yung acting ko. Yun po yung naging challenge sa akin.
Wow, talaga namang maldita. Ano, <laughs> maldita ang peg.
<laughs>
Pero okay yan. At least, di ba, meron kang goal talaga.